Pag-usapan naman natin yung epekto ng isang relasyong nasira o hindi nagkatuluyan. Hindi perpekto ang buhay kaya maging ang mga karanasan natin sa relasyon ay kakikitaan ng mga imperfections. Ang kainaman na ito, hindi ang perfection ng isang relasyon ang susi sa tagumpay, kundi ang kalusugan nito. O ulitin natin ha, hindi ang perfection ng isang relasyon ang susi ng tagumpay, kundi ang kalusugan nito. Totoo yan dahil wala naman talagang relasyong perpekto. At paalala din niya na pagtuunan ang kalusugan ng bawat relasyon. Ito nga lang ang problema. Kadalasan sa pagpasok pa lang sa relasyon ay mali na agad ang motibo, kaya tuloy, nag-uumpisa pa lang ang relasyon, eh tumitindig na ito sa mahinang pundasyon. May mga pumapasok sa relasyon sa iba't ibang mga kadahilanan. Yung iba, naghihigante sa dating karelasyon sa pamamagitan ng pagpasok kaagad sa isang relasyon kahit na hindi pa talaga naghi-heal. Sabi ng iba, time heals. Pero sa palagay ko, pag talagang ayaw mong magpatawad habang tumatagal, lalong nagiging bitter sa halip na mag-heal. Bakit nga ba may mga nagmamadali agad na pumasok sa relasyon kahit hindi pa healed? Ito ang ilan sa mga dahilan. Nasaktan ka at gusto mo agad mag-heal pero ang akala mo ang healing ay mangyayari pag pumasok ka kaagad sa isang bagong relasyon. Masyado ka nalulungkot, hindi ka sanay na walang karelasyon, kaya gusto mo ay may karelasyon agad. O pwede rin yung pride. Yun bang ayaw mong makita ka ng taong parang kawawa at iniwan kaya papasok agad sa relasyon? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay hindi nagwo-work out ang mga agarang pagpasok sa relasyon, pero magandang isaalang-alang ang ilang bagay. Ang healing ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay para na din sa kapakanan ng magiging karelasyon mo. Minsan may mga pumapasok agad sa relasyon tapos panay hinala at akusasyon ang nangyayari. Yun bang yung bagong karelasyon ang umaani ng mga ginawa nung dating karelasyon? Sign ito na hindi ka pa talaga nagkakaroon ng healing. Kapag pumasok ka naman sa relasyon dahil gusto mo maghiganti, ayan, darating ang panahon na aanihin mo din ang consequences ng maling motibo sa pagpasok sa relasyon. Kung sakali naman na feeling mo eh, hindi mo kaya mag-isa, tandaan mo na hindi ka naman talaga nag-iisa. Ang sabi ng Bible, malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawawalan ng pag-asa. Magandang maranasan mo muna ang completeness sa Panginoon. Ito ay magiging matibay na pundasyon ng maayos na buhay. Kung sakaling papasok ka ulit sa relasyon, alam mo na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay sa iyo ng perpektong relasyon. Huwag mong hanapin sa tao mga bagay na tanging ang Diyos lamang ang makapagkakaloob. Kaya kung nasaktan ka, pagkakataon ito na makita mo na may nagmamahal pala sa iyo. Ang Panginoon. Minsan masyado lang tayong nakatuon sa iba, kaya di natin makita ang kanyang inaalok na relasyon sa atin. Hindi pa katapusan ng lahat. Marami pang magagandang bagay ang pwedeng mangyari. Kaya, asa ka pa.